Sa bangin na na-recover ang 41 taong gulang na security guard na si Butch Usman Sali matapos itong pagbabarilin ng riding in tandem suspect sa Y Junction sa Barangay Kayaga, Kabacan, Cotabato, tanghali kahapon. Sa panayam ng Radyo Bida kay Kabacan PNP Town Chief Police Lieutenant Colonel April Lou Palma na mula sa Pagagawan, Datu Montawal, Maguindanao del Sur ang biktima at tumatambay sa lugar habang inaantay ang kanyang katransaksyon na makikipagpalitan sa kanyang motorsiklo. Pero nang makarating ang mga ito ay bigla na lang siyang pinagbabaril. Agad naman itong nakatakbo at nakatalon sa bangin. Nagtamo ito ng apat na tama ng bala sa likod na bahagi ng kanyang katawan. Agad naman itong tinulungan ng mga motoristang napadaan at mga concerned citizen para isugod sa ospital. Stable na ang kondisyon nito sa ngayon at naisiwalat ang pangalan ng mga suspect na nakausap niya sa Messenger. Tumakas patungong Maguindanao del Sur ang riding in tandem.
Kung makipag-transaction po kayo just like this one, na wag naman po doon sa mga isolated place wherein walang presence ng PNP. Kung pwede po makipag-transaction kayo or doing business like that, dito po tayo sa sentro para po at maagaran kaagad yung kung sakaling may mga insidente na nangyayari. Dapat, sir, ang mga publiko natin is maging vigilant rin sila at magmatyag. Kasi ang mga kriminal is nasa paligid lang. They just waiting opportune time not to conduct their criminal activity.
Luigi Alan Totor, NDBC Bida Balita.